Sa isang malaking abandonadong gusali, nagpasya ang magkakaibigan na sina Lucy, Emma at Ella na puntahan ang abandonadong gusali para malaman kung totoo ang sinasabi ng mga tao na may kaluluwa na pagala-gala sa gusaling iyon.
Eto na ba yun? Totoo nga. Nakakatakot dito.
Wala pa nga tayo sa loob. Takot ka na? Huwag nga kayo maniwala sa mga sinasabi ng mga tao.
Hindi pa tayo sigurado kung totoo nga. Tara na sa loob. Ella, huwag kang lalayo sa akin ha.
Opo, ate.
Ba't mo siya sinama? Papagalitan ka lang ng magulang niyo eh.
Hindi yan. Tsaka, nagpaalam naman kami eh.
Eh di sige, tara na sa loob.
Pumasok na silang apat sa loob. Unang tumambad sa kanilang harapan ang kalat at kadiliman ng gusali. At habang naglalakad sila papasok, bigla silang nakarinig ng
Ano yun?
Baka hangin lang o may nagsara talaga ng pinto.
Huwag mo nga takutin ang kapatid ko!
Hindi ako nananakot. Posible din naman kasi yun.
Umalis na kaya tayo?
Huwag muna. Kailangan nating malaman kung totoo nga ba na may multo dito.
Parang ayoko malamang.
Kahit naman ako eh.
Sige na nga. Basta wag lang tayo maghihiwalay ah.
Sige.
Nagpatuloy silang apat sa paglilibot, ngunit wala silang kaalam-alam na may isang kaluluwang nagbabantay sa dilim at pinapanood sila.
Eh wala namang multo dito eh.
Ibig sabihin, haka-haka lang nila yun.
Ata, kasi kita mo namang puro basura ang nakikita natin. Baka namilikmata lang sila.
Sige, tara!
Saan yun nanggaling?
Hindi ko alam, pero dapat na tayong umalis.
Teka, asa sila Ella at Emma?
Baka nauna na! Tara na!
Nakalabas ng gusali sina Lucy at Liam, ngunit hindi nila makita sina Emma at Ella. Nagpasya silang humingi ng tulong sa isang gwardiya malapit sa gusali.
Ate, kailangan po namin ng tulong niyo!
Bakit, ano nangyari?
Yung kaibigan po namin na sila Ella at Emma, kasama po namin sila kanina. Pero di na po namin sila makita nung paglabas namin eh.
Hindi niyo ba alam ang magkapatid na iyon ay matagal nang patay? Sila ang nadaganan ng pader nung gumuho ang ikaapat na palapag nitong gusali.
Patay? Imposible yun! Kasama lang namin sila kanina.
Ibig sabihin, multo yung kasama natin mula pa kanina.
Hindi makapaniwala sina Lucy at Liam. Hinatid sila ng gwardiya sa kani-kanilang bahay at nagpasya sila na kalimutan at huwag nang ulitin ang kanilang ginawa.